Labandero! Ako magpo-post nito.
Maglaba ay hindi biro. Tanda mo yan, Rojan. Tamad ka maglaba, di ka natulong sa inyo.
Ang galing eh.
Kaya dapat lagi kayo naglalaba. Para hindi ganito kadami nilalaban nyo. Naintindihan niyo ba yun? Ha!
Opo. Isang balde.
Ako, si Rujan, Manalo. Laman ako ng banda namin.
Yan, nag-washing siya. Oh, mapogi ka kahit naglalaba.
Yeah! Kita niyo ba yun?
Ang tunay na lalaki naglalaba.
Ice bucket challenge.
Alam mo ba yon? Isang basket challenge.
Sa bucket challenge. Napagod eh. <laughs> Pero okay lang yan. Basta malinis lahat ng niya, naintindihan niyo ba yun, ha? Rujan! Partida, wala pa akong kuwan yan, ha? Pawis na pawis ako.
Indian sheet. Indian sheet po siya.
Brief, oh.
Ayusin mo naman. Hoy, wag.
Ayos lang na eh. Kaya, pawis na pawis ako. <laughs>
Ha?
Pawis na pawis ako.
Kawawa eh. Bamba na oh. Napakasipag na tao. Oh, say the magic word. B.
Ano ba magic word?
Ano ba?
Ha?
Kapag tapos na yung video.
Rujan, out na. Maglalaba ka na sa inyo, ha?